Bakit si BBM ang sinisisi ng mga DDS na corrupt daw? Galit na galit sila kasi marami daw corruption ngayon sa panahon ni BBM. Eh di ba si BBM naman ang dahilan kung bakit nabunyag yung corruption na yan sa DPWH? Kasi nga dahil sa kanyang inilunsad na sumbong sa Pangulo, marami ang nagsumbong sa kanyang website. At mismong si BBM ang pumunta sa mga lugar na isinumbong sa kanya. Tapos yung mga DDS, ang sinisisi nila, si BBM daw, talamak daw ang korupsyon. Samantalang sa panahon ni Duterte, sinabi mismo ni Duterte sa kanyang interview na napakatalamak ng korupsyon sa DPWH. Kahit nga daw bigyan siya ng 20 years, hindi niya maayos. Tapos sabihin nila, sa panahon lang daw ni Marcos nagkaroon ng korupsyon. Mga 80-80 ba yung mga utak ninyo? Yung korupsyon na yan, matagal na yan, napakatagal na yan. Kahit sa panahon pa ng ERAP, sa panahon pa yan ng Aquino administration, sa kay Cory Aquino, hanggang kay Ramos, hanggang kay ERAP na yan. Simula nang dumating yung mga ganyang mga congressman-congressman na yan, kung ano-ano pa dyan. Lahat ng mga project-project na yan, talagang matalamak na yung corruption na yan. Kaya kayong mga 80-80 ng mga DDS, huwag niyong sisihin si Bongbong Marcos na sa kanya lang lumala yung corruption. Dahil sa kanya, siya mismo ang dahilan kung bakit nalalaman na mayroong malaking corruption ngayon. Dahil ginawa nga niya yung website, isumbong sa Pangulo website. Kaya lahat ng mga nakikitang project sa gobyerno, isinusumbong direkta sa mismong website ng Pangulo. Kaya huwag niyong isisi sa kay BBM na siya mismo ang korap at sa panahon niya ang korap. Sa panahon niya mismong nalaman ng mga korap. Sa panahon niya nalalaman natin kung sino-sino yung mga congressman at mga senador na korap. Kasi sa mga nakaraang presidente, yung mga senador dati, ay mga presidente, alam na nila may corruption kaso hindi nga nila kayang buwagin. Ngunit si BBM na naglakas ang loob na buwagin yung mga corruption na yan. Tapos kayo naman nagagalit kayo. Lalong-lalo na yung mga DDS pagka kasama na yung kanilang tatay, yung mga alipores ng kanyang tatay ang nagsangkot at lalo na yung anak na merong 51 billion, ay galit na galit sila. Pinupolitika daw sila. Gusto nilang mawala yung corruption pero ayaw nilang madamay yung tatay nila at yung mga anak at yung mga alipores ni Digong. Ano bang tingin niyo dyan sa mga alipores? Wala bang kasalanan yan, ha? Bakit puro ng Bongbong ang nakikita ninyo? Napakarami ng ginawa ni Bongbong na para sa Pilipinas, kagaya na lamang yung Sa LRT. Yung 10 taon nang hindi gumana, dumaan na yung administrasyon ni Duterte. Hindi pa rin napatakbo. Samantalang pagdating ni BBM, naayos na niya, napatakbo na niya. Napakadami-daming nagawa ni BBM. Tapos kayo, mga bulag lang kayo. Ang nakikita niyo lang, yung mga kahit tama ang ginawa, mali pa rin sa paningin ninyo. Kasi nakapokus lang kayo sa Duterte. Ano na ba nangyari dyan sa utak ninyo, ha? Sarado na ba yan? Bulag na ba kayo at bingi? Kitang-kita niyo naman na may ginawang maraming ginawa na tama ang Pangulo. Kaso kasi kayo, nanonood lang kayo, pinapanood nyo lang yung mga vlogger ng DDS. Yung mga vlogger na supporter ng Duterte. Kaya siyempre ano pang aasahan ninyong ibabalita dyan? Hindi yan sila magbabalita ng mga nagawang maganda ni BBM. Ang iba, ang sasabihin ng mga yan, yung puro kapalpakan lamang. Kung gusto niyo talaga ng totoong nagbabalita, doon kayo manonood sa mga malalaking media, hindi yung mga vlogger lang na taga-suporta ni ano, taga-suporta lang ni Dugong. Kasi puro kayo lahat na lang ng mga comment sa mga balita na may nagawa si Bongbong na maganda. Mga 20 kilo na bigas. Ang dami-dami niyang ano, nagawa. Tapos puro lang kayo, galit lang nasa isip ninyo. Wala na ba kayo nakikitang iba? Tae na bang laman ng ulo ninyo? Wala na ba kayo mga utak? Mag-research kayo ng mga ibang nagawa. Saka yung maraming nagawa ni kung ikukumpara niyo si ano, marami nang nagawa ni Bongbong ngayon. Si Digong, ano ba yung nagawa ni Digong dati? Yung mga project ng Build, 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 yung mga tulay niyang ano, bulok-bulok. 10 taon ginawa, tapos 2 buwan lang ginamit, sira na. Tingnan niyo yung gawa ng Marcos, yung San Juanico Bridge, ilang dekada na yun, hanggang ngayon buhay pa rin. Samantalang yung gawa ni Dugong, ilang buwan lang ginamit, bulok na. Kaya matauhan naman kayo, huwag naman, okay lang naman, okay lang maging ano, DDS, kaso pag may nagawang maganda si BBM, siyempre sabihin niyo naman, aminin niyo naman sa sarili na may magandang nagawa. Hindi yung puro na lang kayo, Digong, Digong, Digong. Wala na bang laman ng utak niyo kundi si Digong.